Teatro Binhi goes to Ayala Mall! So ayun na nga guys, ang Teatro Binhi ay naanyayahan na magtanghal dito sa Ayala Mall, Cloverleaf, Balintawak para sa opening ng Bibingkinitan Outlet ni Auntie Jean Del Rosario. Kaya naman, panoorin po ninyo ang naging kaganapan sa araw na ito. At syempre, tulad ng aming palagi ginagawa, bago magsayaw, kailangan muna magkaroon ng warm-up. Ayan, para hindi po mabigla ang kanilang mga katawan. At pagkatapos niyan, ay magkakaroon na kami ng aming blockings. So kung mapapansin ninyo, nagbablockings pa lang sila, pero performance level na agad. At kitang-kita sa kanilang mga muka ang kasiyahan sa kanilang ginagawa. Ang babae sa tabi ni Ma'am Lizelle Alo, si Auntie Jean Del Rosario. Siya po yung may-ari ng outlet ng Bibingkinitan, Bibingka and Coffee sa Cloverleaf. At para tuluyang mabless ang Bibingkinitan outlet na ito ay nagsagawa muna ng isang panalangin at blessing para sa nasabing outlet.
Ourselves in perfecting creation, and so we pray. Lord, graciously guide the work of our hands. Blessed are you, O Lord, who will that your Son made flesh for us should practice the carpenter's trade, and so we pray. Lord, graciously guide the work of our hands.
Wait lang, paano lang. Okay. Picture muna, smile. Tingin sa camera. Ready? Oh, papalakpak tayo pag nag-ribbon cut. And 3, 2, 1, let's go! Wala pa kayo mga kamay dyan? Congratulations po! Ay, sige, sige, ingat. Sino kasabay mo umuwi? Sila daddy po. Andyan na. Ah, sige. Oh, pakita niyo yung nakuha niyo! Pakita niyo yung nakuha niyo! Pakita, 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 pakita! Yung iba wala nakuha! Wala, wala, wala! Wala, yan!
Hindi niya kami pinabayaan na sa makapag-open kami, naging supportive naman. At saka salamat sa mga kamag-anak na nandito lahat.
Eh!
Kay Hazel, kay Rick Rick, sa mga dancers niyo, sa Banyuhay, ang galing niyo.
Ayan.
Oh, pati mga kaklase ng anak ko, nagsuporta pa.
Ayan.
Yun lang, sana maging successful talaga to. Thank you sa inyong lahat. Good afternoon.
Ayun! Ayan, palakpakan po natin si Ate Jean Del Rosario! Bibingka ba ang hanap nyo? Bibingkinitan na! Alright, maraming salamat!
Wala ba kayo mga kamay dyan?